Ang pagtahak sa daan patungo sa Sitio Nayon, Barangay Santa Ines, malawak na ilog ang inyong haharapin. Kung kaya't, espesyal na sasakyan na malalaking gulong lamang ang makapaghahatid at gumagamit ng spike na kinakabit sa gulong. Kung hindi kakayanin ng aming sasakyan na tumungo sa aming pupuntahan, kailangan na naming maglakad upang makarating sa aming paroroonan. Ang daan na mabato at matarik ay hindi naming alintana dahil sa aming misyon na makatulong sa mga katutubo.
Ito na yung sitio na yun. Dito ako nagtuturo sa sitio na to. Sa wakas, nakarating din. Alas, uh, alas singko trenta na.
At di nagtagal, kami ay maluwalhating nakarating sa lupain ng mga katutubo.
Nilakas at loob, higit panalangin at binumatong eh, magkaraming biik at pinagpala kami ng mahal na Panginoon.
Natutuhan na nilang magdasal na ang gamit ay ang kanilang katutubong wika.
Salamat.
Mamamasid natin ang pakitang turo nila Ginang Susan May Trinchera, literacy worker ng Kabultan, at Ginoong Roberto L. Musa, A L S Mobile Teacher. Sila ay masayang nakikiisa sa mga gawain sa mga aralin na dati sila'y mahiyain at tikom ang mga bibig dahil sa A L S, unti-unti nilang nakita ang tunay na kahulugan na magkaroon ng kaalaman.
Ay, napakagaling! Ano yung nabuo natin salita?
Ibig sabihin po ng I P R A ay Indigenous Peoples Rights Act.
Okay.
Okay. Sa wikang Tagalog po, para mad- mas madali nating maintindihan, ibig sabihin ay ah, ito ang batas na ang batas na ito ay tatawaging batas ukol sa karapatan ng mga katutubo.
Ang kaugalian ng mga katutubo na kung ano ang nasa hapag ay kanilang ibinabahagi sa kanilang mga bisita. Isa sa kanilang natutuhan sa Family Basic Literacy ay ang wastong pagwawalis na kanila namang isinasagawa sa pang-araw-araw na buhay.
Ang hapunan nila. Anong tawag sa saging na to? Dalayan po. Dalayan. Dalayan. Yun, yun ang tawag sa saging na kakainin nila mamayang gabi. Ito pinakahapunan nila. Wala siyang pante. Wala siyang salwal. Ito ang nanay niya, ang magandang babae. O, kita niyo?
Ang pagnganganga ay isa sa kanilang kultura. Ito ay nagsisilbing libangan at pagkatapos nilang kumain, pinakahimagas na nila ito.
Masaya naming binibigay ang mga gamit sa pag-aaral tulad ng papel at lapis na ipinagkaloob ng ating butihing punong bayan ng Tanay, Kagalang-galang Rafael A. Tanjuatco. Habang kami ay naghahanda sa aming pag-uwi, kami ay hinandugan ng mga katutubo ng isang sayaw pasasalamat. Kahit napagal ang aming katawan sa layo ng nilakad, ay di namin inalintana ang hirap at pagod. Ang mahalaga sa amin ay makapagbigay kami ng oras upang ipakita sa kanila ang programa ng A L S ay dumadaloy sa kabundukan ng Tanay na may ngiti sa aming mga labi at di mananawang ibahagi ang nararapat para sa kanila.